Wala akong pa dinner today kasi celebration ng Mother's Day ngayon nila gaganapin. Dapat bukas, di ba? Eh, Sabado, di ba? Yung Sabado nandito sila. Kakain na lang kami sa restaurant mamayang gabi. Ngayon, lunch lang kami tatlo rito sa bahay. Mag ano lang ako, mag chow mein, tapos cheng cheong fan. Ayan. Inom muna tayong vitamins. Inaalagaan din nila ako kasi pag ako nagkasakit, wala mag-alaga sa nanay at tatay nila, di ba? Maasim. Ito kasi yun, iniinom ko. Pero maasim talaga. Pero okay lang. Tulog pa yung popo ko, pero gigisingin ko na siya kasi yung pag-inom niya ng gamot at saka yung pagkain ng bread. Mag-aabot na naman kasi yung tanghalian. Hindi na naman siya makakain ng tanghali. Ang boil lang ako ng tubig para sa noodles. Ano siya?